Mga guys, nandito naman ako ngayon sa bayan na ito, San Bartolome mga guys. Ayan ang lahat ng mga tinda dyan mga guys. Napakaraming tinda ng mga palaspas mga guys. Ayan mga guys, shout out sa iyo. Ayan mga guys. Titingnan natin ang lahat ng mga tinda nila. Napakaganda ng mga tinda na yan. Mga palaspas, mga iba-iba oh. Mga guys. Simbahan San Bartolome. Hmm. Lahat yan puro maganda oh. Shout out sa iyo, munisipyo. Ayan, iba-iba ang mga tinda dito. Mga ka-guys. Kinukunan ng mahirap na vlogger ang mga anong ito. Mga tinda yan, oh. Kanya-kanyang mga tindang mga palaspas. Shout out sa inyo. Shout out sa lahat ng mga nagtitinda. Shout out sa lahat ng mga nagtitinda. Ayun, si Miss. Nagtitinda siya mga ka-guys ng mga palaspas. Yan, ang dami. Shout out sa lahat ng mga daanan nito. Hanggang dito, oh, napakalayo. Oh, oh napakarami. Napakarami mga ka-guys. So, ayun, si Manong. Oh, ay, Jesus. Shout out sa iyo ta. Shout out kay Miss Mahirap na Vlogger. Paki-subscribe na lang para makita ka naman sa iyong mga ginagawa. Ah, ano, sa YouTube channel natin, Mahirap na Vlogger. Dito ka natapusan kasi lahat ng mga nagtitinda dito, kinukunan kong video para makikita natin sa vlog. Okay, salamat sa iyo. Ah, sige, shout out. Mauwi na ako. <clears throat> Ah, mga guys, doon na sa dulo yan. Salamat sa lahat ng mga nakunan ko ng aking vlog. Shout out kay Idol. Ayan, nandito tayo sa Petron. Ayan. Ayan, ang gaganda. Ang grocery. Lagi tayong mag-upload hanggang sa kumita. Kung kailan pa, sana naman magkaroon na. Sana naman, share lang po ang pakiusap po sa iyo. Subscribe, like, TikTok, follow, Sandro Albia. Facebook, Sandro Albia. Sa YouTube channel, Mahirap na Vlogger, Iglesia Katolika.
Mm-hmm, sa spring. Mm. Okay, mga guys. <clears throat> Ano pa ang panahon. Lamig-lamig. Okay, yan mga guys. Pasensya na, magalaw ang aking vlog. Tumatakbo ako. Mga tagapanood. Tumatakbo. Mm-hmm. Hanggang sa makarating doon sa aking kukunan pa ulit na kinunan ko kahapon. Na tawag dyan, mga palaspas din. Mga paghahanda para sa kamatayan ni Jesus. Yan ang tanda. Dami dyan. Kailangan tapang pag nasa lugar, paglaban ang tama. Pag tayo ay mali, maghingi ng dispensa. Yan mga guys, sana naman po sa mga makakapanood ng aking vlog, um, okay, share na rin. Yan po lagi kong hiningi sa tuwing ako'y naka-upload sa inyo. Sa sasakyan kasi ito ang ano, walang traffic. Mamaya mga tanghali na, napakarami na yan. Siksikan na mga sasakyan dito. Punong-puno na yan. Ang grocery. Ito si Rayon.
Shout out sa lahat ng mga taga Bicol. Shout out sa lahat ng mga pamilya ko. Shout out sa lahat ng mga anak ko. Asawa ko, shout out sa mga biyanan ko lahat. Ingat kayo lagi dyan. Shout out sa mga kapatid ko. Shout out sa mga kamag-anakan. Lahat kayo dyan. Ingat sa paghahanap buhay sa araw-araw. Huwag kalimutan bago lumabas. Kalimutan magdasal para maiwasan ang mga kapahamakan. Sana naman mabigyan ng pansin ang aking pagbablog ng mga tagapanood, kayo ang pag-asa ko para makatulong tayo sa mga nangangailangan na makikita nyo naman pag ako'y magbablog. Ibablog ko na kung ako'y kikita na. Ibablog ko na ang lahat ng mga tulong ko. Pag hindi pa naman kumita, kahit di na muna, bigay na lang akong bigay. Mm, mga guys, hindi tayo namigay. Yan na po, andito na po tayo sa ano, Concepcion. Dito. Ayan. Ang palaspas. Shout out sa inyo mga ka-idol, shout out sa lahat ng mga daanan nito. Aking vlog. Ayan. Lalaro. Ang gaganda ng mga palaspas nila. Mm. Ayan. Kahapon na vlog na yan. Shout out sa inyo. Shout out sa iyo, miss. Shout out. Shout out. Shout out sa iyo. Kinukuha nating pandesal, mga guys. Hanggang doon ako. Ang dami-dami na mga, mga tao. Shout out, guys. Shout out mga ka-idol. Shout out sa inyo.
<clears throat> Alpha Mart. Ayan na. Tawid nito, Barangay Santo Niño. Kabilang tulay. Barangay Santo Niño na po. B N R. Ayan oh. Okay. Maraming salamat po. Shout out mga ka-idol. Mahirap na vlogger. Paki-subscribe na lang. I-upload natin mamaya o ngayon na. Uh, maraming salamat sa lahat ng mga bumili sa umagang ito ng aking pandesal. At sa mga tagapanood, mahirap sa inyong paningin. Paki-subscribe, paki-subscribe lang aking YouTube channel, Mahirap na Vlogger. Vlogger. Thank you, God bless sa inyo. Ingat kayo lagi.